Do you feel the vibes?
Ito na yung ano, guys, power box nung ano, yung sa laser. Ito yung pinakaloob niya. Meron siyang tatlong flyback na produce ng high voltage para doon sa vacuum. Sa TV makikita nyo to, kasi sa TV isa lang, isang flyback lang ginamit. Ito tatlo, pang high voltage talaga. Ito yung hindi na gumagana. Tatry natin maayos. Nga lang, wala pa naman akong nakikitang sira dito. Kaya ang gagawin natin, subukan muna natin maghinang. Hinang muna tayo dito. Ayan. Tapos pag nahina natin, saka tayo mag-test kung may high voltage na nalalabas dito. Try lang natin. Si BJ.
Lamang yun. Kasi lalaki anak mo eh.
Testing natin.
Lamang talaga yun. Kung babae yun.
Nakasaksak, di ba?
Oo. Mahirap yun. Kailangan mo ng dalawang isip doon. Siyempre, susuportahan mo talaga.
Yun, sumug. Lakas naman yun. Pero okay na siya. Meron na. Kaysa nung una wala eh.
Nga.
Nakuha sa hinang.
Lagyan mo pa ng alambre patawid dyan sa laser. Tatawid yung kuryente niya.
Nakuha sa hinang. Ang lakas eh.
Ano kasi? Lagyan mo kamay mo yan.
Sige nga. Tapos na siya. Okay. Kaya, isa pa. Yun. Okay na. May pulse na. Lakas ng ano, ilaw dito. Yun oh.
May ano ka pa? 6?
Na
9 o kaya 6, 7? Acrylic. Try natin mag-test ka.
mga 9.
9. Tara na.
Hanap muna tayo.
Ito.
Yung
Dito sa kabila.
yan, yan, yan.
Ito yung bago.
Kakabit muna namin. Ayan na sir. Ayan yung power box na inano natin. <clears throat> Okay na siya. Karoon na siya ng pulse. Ang problema, maano lang, tutubig lang siya. Lakas ng tubig niya. Yan o. Tapos, may isa pang problema. Pagka dito sa computer na to, yan, salpak natin. Yan. Nagano siya. Ayan o. Pagka in-start natin yung run niya, ayan, i-start natin. Ano siya? Ayan, nakalagay oh. Labo. Communication error. Communication error siya. Yan. Ayaw niyang ma-detect doon. Pero yung kable natin is okay naman. Tawag nito, ito, subukan natin ililipat ngayon to dito sa laptop. Ayan. Kinabit natin sa laptop. Tapos ira-run natin ngayon to. Gawin natin 5. Ayan. Pagka magkaparehas lang sila ng application saka dito. Pagka niran natin yan, okay yan. Ayan o. Ayan siya sir. Nga lang maano siya, nakikita niyo yung bula ng tubig. Karoon siya ng tubig sa loob.
Lakas magtubig. Sabihin gumana. Nagkaroon na siya ng pulse. Gumana dito sa laptop. Pero dito sa isang computer, ayaw niya, communication error siya. Ayan siya. Communication error. Pero pag dito natin sinalpak to, okay naman kasi yung kable niya. Nagra-run siya. Sabihin, hindi nababasa ng isang computer. Bali ito, ayan na sir. Tabas. Tabas siya. Ayan. Sabihin, itong laser natin, goods na. Yan lang ang problema, yung computer. Kailangan yata natin magpalit. <clears throat> Palit ng computer. Baka mag-laptop na lang tayo. Yun, tapos itong isa, ganun din. Yung tube na lang ang problema. Ayun na. Nagawa na natin yung paraan. Okay na. Pwede na. Wala nang papalitan. Yun na lang yung computer kung kayang ayusin. Paano hindi mag communication error. Goods na. Okay na. Yun lang mga bossing. Pwede na tayo mag ano na ito. Saka titingnan ko pa kung bakit nagtutubig to.